Tara na, timpla. Aray! Sakit! Ow!
Face in your face.
So yun, what's up, what's up guys? Ayan, nandito na naman kami ni Fluffy ngayon at medyo matagal kami hindi nakagawa ng video ni Fluffy dahil medyo busy tayo ngayon at lagi na rin tayong gabi nakakauwi. So, ayan, mag-update lang tayo ng konti kay Fluffy. So, pakakainin natin si Fluffy ngayon, no? Ayan, pakainin na natin. So, kauwi ko lang din at madilim na yung labas. Ayan, madilim na ron sa, ano, sa kalsada sa likod. Kaya wala na rin akong time na para ilabas si Fluffy at paliparin siya doon. Ngayon, dito lang natin sa loob ng bahay, pakakainin si Fluffy para lang may update tayo kay Fluffy dahil medyo matagal kami hindi nakapag-video. At tara na, timpla. Aray! Sakit! Ow! Tara na, timpla. Aray! Sakit! Ow! Sinapol yung mata ko, guys. Yan, sakit. Sinapol yung mata ko. Ah. Tinuka yung mata ko, ah. Buti na lang hindi ako natusok nung kanyang ano, nung kanyang kuko. So ayun, ayan, timplahan na natin ng pagkain si Fluffy. At pakainin na natin, gutom na gutom na to. Ayan. Tara, let's go na. So ayun guys, timplahan na natin ng pagkain si Fluffy, ha? At gutom na gutom na to eh. Ayan, nag-aadali na sa... Wait lang. Nag-aadali na rin sa kanyang pagkain. Gugutom na. Uy, wala pa tubig yan. Ayan, nakita nyo naman, oh. Kita nyo naman, oh. Ayan. Powder pa lang yan. Sige dyan. Ito na yung pagkain mo. Ito yung pagkain niya. So, gutom na gutom na talaga to. Ayan, pumatong na sa baba. <laughs> Ah, anong ginagawa mo dyan? Nagdudungis ka. Ayan, oh. Yan yung itsura, oh. Ayan, nagdungis na. Pati yung kamay, yung ano ko tuloy, oh. Yung itsura niya, oh.
Dali ka kasi. Ayan, sarado na. Wait lang, wait lang, wait lang. Magantay, magantay. Aray, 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 aray. Magantay, magantay. Hindi na siya makapag-antay, oh. Dali. So, hindi ko na siya ay, gutom na gutom na talaga siya, oh. Mailabas sa labas kasi gabi na nakakauwi lagi. Ayan. Kahanap buhay na mag-isa. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Mag-antay ka. Wait lang, wait lang. Sandali ah. Wait nga lang kasi. Ito na, ilalagay ko na. Dali, lagay na natin sa syringe. Para makakain natin. Ako. Gutom na gutom na. Wait lang, wait lang. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Okay, ayan. So, nandito na sa syringe yung pagkain niya. Ayan. <laughs> Kita niyo naman, gutom, gutom na gutom na. Gutom na gutom na siya. Ayan. Teka lang, simutin natin yung nandito kasi sayang. Ayan. So, ito na yung pagkain niya, no? Pakainin na natin. Ow! Ito na, oh. So, ang gagawin ko sa kanya, ihahagis ko siya sa baba. So, nandito tayo sa taas, tatawagin natin. Kasi, ano eh, kailangan ko pa rin gawin sa kanya yon na bago ko siya bigyan ng pagkain, kailangan yung tinatawag natin siya. So, tara, yan. So, yun guys, ihahagis natin si Fluffy dun sa baba. At tatawagin natin pa rin syempre dito sa pang-whistle natin. So, nakaabang yung ating alagang aso, no? <laughs> Nakaabang. So, hahabulin to. Hahabulin. So, ito na. Iyan ko na si Fluffy. So, tawagin natin.
Yun, ayan, umakyat na. So gutom na gutom na to. Hindi ko kasi siya mailabas ngayon, no? Kasi gabi na nga nakakauwi lagi. Ayan, hagis uli natin sa baba. Ayan, umakyat na uli. Nandun kasi yung alaga namin na si Chen Chen, yung Chihuahua. So hinahabol siya. Yan, ito. Ihagis uli natin. Yan, tawagin natin uli. Yan. So yun, halos nangangalahati na agad yung pagkain niya. Halos nangangalahati na agad. So gutom na gutom talaga siya. Yan, isa pa, hagis natin ulit. Very good. Very good. Yan, narinig niyo ba yung tahol? Ayun. Yung maliit na alaga nangahabol sa kanya. So, isa pa. Very good. Bilis oh. Konti na lang oh. Konti na lang oh. Ubos na. Subok ulit. Sinasanay ko pa rin kasi siya na habang pinapakain ko siya, na tinatawag lagi bago ko siya bibigyan ng pagkain. Kasi kung bibigyan ko lang siya na hindi ko siya ginagamitan ng ganito, baka masanay na hindi na siya lalapit sa atin. Ayun, medyo busog na yun eh. So, titignan ko kung aakyat pa siya. Ayan, very good. Umakyat ulit. Ayan. So, paubos na natin to sa kanya. Ayan, so paubos ko na to sa kanya ngayon.
Ayan, dami niya. Halos, halos puno itong syringe na to, no? Naubos niya. Yun na. Ubusin mo na. Ay. Hindi na lang. Last one. Okay. Ayan, ubos na. So, yun guys. Ayan, tapos na kumain si Fluffy. So, naubos niya yung isang ganito. Saglit niya lang inubos. So, ito lang muna yung update ko kay Fluffy ngayon. Eh, ito naman si Fluffy, no? Ayan. Ayan, lumipad na ron sa ating camera. Favorite na favorite niyang pumatong sa camera natin. Ayan, si Fluffy. So, for today's video, ito lang muna ang update ko kay Fluffy. So, ito naman si Fluffy. Okay naman si Fluffy. Ayan. Oh. Matagal lang kaming hindi nakagawa ng video kasi busy. Ayan, oh. Ito, naubos niya na, oh. Ayan, nakita niyo yan. <laughs> Ito, ayan, kahoy niya, no. Naubos niya na yan, oh. Ayan, naubos niya na. Kinukutkot niya yan, kinukutkot. So, yan, syempre, maraming salamat sa pagsama nyo sa dulo ng video na to. Ayan, sa update natin kay Fluffy. So, pinakain lang natin siya ngayon. At para makapag-update na rin ako kay Fluffy, no? Ayan. So, ito si Fluffy. Sa susunod siguro, pagka wala nang pasok, mailalabas uli natin si Fluffy sa open area. At doon natin uli siya pakakainin. Ayan. So, yun. Thank you for watching. And, advance Merry Christmas po sa lahat. Ay, malapit na. Ayan, Merry Christmas po sa lahat. And thank you po sa walang sawa niyo sa pagsuporta sa ating channel. Sa mga team natin dyan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan, bye-bye! And God bless you all.